Patayin na natin yung apoy.
This one, this one, this one, this one, this one. I want this one.
Ayan na yung ating adobong pusit na may hipon. Ito ako ng pusit, guys. Lagay ako ng bawang. Konti pa. Para masarap. Sibuyas na nagyiyelo. Yan kasi yung chinap ni ate nung nakaraan, guys. Lakas ng pa-videoke nila, oy. Ayan ang tanglad. Tanglad yan, guys. Yan. Ito na yung pusit. Lagay tayong laurel powder. Naka-sachet lang siya, guys. Yung tigpipiso lang. Sarap. Haluin. Check natin, guys. Lagay ko yung sili tapos bell pepper. Toyo.
Okay.
Suka. Konting asukal, guys. Water. Natin, guys. Lagay ko na yung hipon na pinakuluan ko ng kaunti. Haluin. Adobong pusit na may hipon. Pan muna.
Under. Not for children under.
Ayan, first time namin magta-try ng adobong hipon.
Adobo.
Normally, yung pusit, guys, ay pwede naman yan pang ano, adobo. Pero yung hipon, first time. May hipon kasi na kaunti sa ref. Kaya yan. Ayan guys, konting kulo na lang. Lagyan natin ng spring onion. Patayin na natin yung apoy.
This one, this one, this one, this one, this one. I want this one.
Ayan na yung ating adobong pusit na may hipon.
Plain.